Hi loves! Kumusta kayong lahat? For today's video ay magluto-lutuan tayo. Pagkahatid ko nga sa anak ko sa eskwelahan ay dumiretso na naman ako sa palengke para bumili ng lulutuing ulam para sa pananghalian. Si Kurdapya nga ay yung tipo ng taong gulay is life. Mas gusto ko naman talaga ang mga gulay kaysa sa mga karne-karne. Kaya naman minsan yung iba dyan napapagkamala na akong kambing. Oh, wag ka dyan. Sa lahat naman ng kambing na kilala nyo, ako yung pinakamaganda. Wag ka na kasing kumontra. Ang importante, masarap ako. Masarap akong magluto. Anyways guys, bago pa tayo magkabulahan, ang lulutuin ko ngayon ay halo-halong gulay o pakbet. Wala namang espesyal sa mga niluluto ko. Mga simpleng Pinoy ulam lang naman na alam kong kahit ikaw ay kayang-kaya mong lutuin. Magkakaiba lang siguro tayo ng paraan ng pagluluto. At inisa-isa ko na ngang gayatin yung mga gulay. Napakamahal na talaga ng mga gulay ngayon sa palengke. Lahat na nagtataasan. Yung height mo na lang talaga ang hindi. Char! Tumawa ka naman para hindi ako lugi. Ang hirap kayang mag voice over tapos ang iingay pa ng mga ibon at manok. Maraming salamat nga pala sa mga supporters ko na walang sawang sumusuporta kay Kurdapya. Yung panunood nyo at simpleng pag-share ng mga videos ko ay napakalaking tulong nga sa aming mag-ina. Dahil nga hindi na ako makapagtrabaho dahil kailangan kong alagaan ang aking anak, lahat ng gastusin namin ay sa earnings ko sa pagbablog kinukuha. Sa awa ng Diyos at sa tulong nyo nga, kahit papano ay nabibili ko na ang mga pangangailangan namin. Minsan nga ay sapat at minsan din ay kulang. Pero thankful pa rin ako dahil nakakaya kong mag-isa nang hindi umaasa sa iba. Hindi madali ang maging single mom. Anyways guys, bago pa tayo magkadramahan, eh hinugasan ko na nga pala tong mga gulay. Kailangang hugasang mabuti para siguradong malinis. Nga pala guys, huwag nyo nga palang i-skip yung mga ads na nakikita nyo sa mga videos ko. Ang panonood nyo ng mga ads sa mga videos ko ay ang isa sa dahilan kung bakit tumataas ang earnings ng isang tulad kong content creator. Anyways, ayan na nga, nakahanda na ang mga gulay at ang mga panlahok. Magluto na tayo! Inuna ko na ngang lutuin itong baboy na isa sa mga nagpapasarap sa pinakbet. At dahil nga ayoko kayong mainip, ayan, luto na agad. At inilagay ko na nga ito sa isang lagayan. Dito na nga rin pala ako magigisa ng mga rikado sa pinagmantikaan ng baboy. Nung luto na nga ang sibuyas at bawang ay sinunod ko naman ang kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap. Pero dahil medyo mahal nga yung kamatis, ayan, sapat lang na kamatis ang inilagay ko. At isinunod ko na rin nga itong bagoong alamang na isa rin sa nagpapasarap sa pinakbet. At isinunod ko naman ang iba pang ingredients. At hindi ko na nga nilagyan ng asin dahil kilalang kilala ko na ang bagoong. Oo, magkaibigan kami.
Luto na nga yung bagoong alamang, kaya ilalagay ko na tong mga gulay. Ayan, ihulog mo na lahat ng sabay-sabay. Total, dyan ka naman magaling ang pagsabay-sabayin lahat. Char! Corny talaga si Cordapia. At ayun, nilagyan ko na nga rin siya ng kaunting tubig at tinakpan. Pagkalipas ng ilang minuto ay hinalo-halo ko ito. Ayan, pagod na yan si Cordapia pero enjoy lang. Para lalong sumarap ang luto nyo, kembutan nyo. Paluto na nga yung gulay, kaya naman ilalagay ko na tong baboy na inihiwalay ko kanina. Ayan, luto na ang ating pinakbet. At kung nakarating ka hanggang dito sa dulo, maraming salamat! Share nyo na rin tong video ko para naman makarating din sa iba. Mag-comment ka na rin para manotice kita.
Luto na guys ang ating pakbet. Halo-halong gulay na masarap. Tikman natin. My favorite okra. Mmm. Sarap. Mm. Mas masarap ito pag may kanin. Kanin. Siyempre, kanin is life. Kain tayo guys. Ah. Ayaw mo, di ba?
Thank you so much for watching mga loves ko. Mag-iingat kayo palagi. See you on my next vlog. Bye!